Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, dalawa lang kayo magkasama, si Jan Pugi. Ayan, madilim ang ating paikot ng panahon mga kapaders. Malaki pa ang ano ng amihan, malakas pa ang hangin. Diyan lang kami sa malapit lang matesting. Mamana kami ng pangulam para sa hapunan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas singko ng hapon. Hindi pa kaya lumaot sa labasan. Dito muna kami sa looban mga kapaders, sa sabangan lang kay matisting mamana. Malapit na lamang ang Pasko. Di pa tayo nakakadilin siya ng maayos. Abang-abang sa pagdive ko. Na ito kagad, unang dive pala ang turutot mga kapaders. Iba talaga pag malapit na ang Pasko. Kaya lang medyo malit pa mga kapaders, wag na muna yan. Hanap ng tayo ibang mapana, yung malaki-laki. Naroon sa butas. Surahan, sisiguraduhin ko. Mm-hmm, gitik. Tinaman ang pinakang udugan sa gitna ng katawan mga kapaders. Ayan. Surahan, buena mano. Masarap tong pang-ihaw mga kapaders. Pampulutan. Pero wag na muna tayo. Bawal tayo ng alak mga kapaders dahil sakit pa ang U T I ko. Pwedeng pang ulam, pwede rin pang binta. Makahuli lamang tayo ng isang kulambutan para makabawi tayo sa gastos. Yun, turutot mga kapaders. Medyo malaki na ito. Pang-ulam lang ito bukas. Sabawan. Mm-hmm. Medyo malaki-laki ito sa isa kanina kita natin. Sa pormirong bawa palaang. Ilang araw na laang, Pasko na tayo. Advance Merry Christmas mga kapaders. Na ito, nukos. Pang-ulam. Medyo maamo. Mm-hmm. Tirinta. Masarap tong calamares mga kapaders. Masarap itong pambangot sa bihon. Makadilin siya lamang tayo ng pampaskuhan, pampakimkim sa ating inaanak mga kapaders. Kakaunti man aking inaanak, tatrenta y dos laang mga kapaders. Ayos na itong dagdagan. At na ito sa butas mga kapaders, sibungin or lapu-lapu. Mm-hmm, yun. Woo, ayos na ito. Makakabinta rin tayo mga kapaders. Nakachamba tayo ng malaking lapu-lapu. Estimate ko dito, mga kalahating kiluhan mga kapaders. Ayan, dumudugo na. Sa parteng palikpikan ko pinatamaan at para panghinain. Mahal sana ito kung buhay mga kapaders. At na ito pa, malaking samaral. Uy, ibang klaseng samaral yun mga kapaders. Kailangan medyo mailap.
Yun, bumalik sa atin. Mm-hmm. Woohoo! Nakachamba tayo. Malapad na samaral mga kapaders. Ito yung original na samaral kung tawag sa amin. Pasala po ito. Maraming klase kaya ang samaral. May kulay itim. Ito ang pinakang original kung tawag sa amin. Samaral na buletehin mga kapaders. Hanap ulit tayong isdang mapana. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit malamig ang dagat mga kapaders. Makapang-ulam lamang. Naroon may nakasuot. Mm-hmm. Bukawin mga kapaders. Grabe ang pagkatago sa ilalim ng butas. Malakas kaya ang agos. Nakapit lang ako sa mga bahura. At para hindi mabilis ang anod ko mga kapaders. Kapag sa ganito kaya mga sabangan, dito kaya daanan ng agos. Hanap ulit tayo. Pakita, kulambutan. Oy! Akala ko grouper na mga kapaders. Butiti palan. Ay hamal kang butiti ka. Napiki mo ako ha. Akala ko grouper na mga kapaders, yung wakong na kung tawag sa amin. Hanap lang tayo ng ibang mga pana. Wag na yun. Butiti yun mga kapaders. Andito, may nakasuot. Uy! Butiti uli mga kapaders. Siguro ito mag-asawa. Medyo malay ang distansya. Delikadong nag-away ito mga kapaders. Meron itong pinag-away na isang bagay laang na hindi pinagbigyan. Na ito, isda pa. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Naudog. Ito yung isdang nalipad mga kapaders. Balang-balangan kung tawag sa amin, or bugiw. Masarap itong perito or sinabawan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamana mga kapaders. Malakas na ang agos. Mauwi na rin kami. Ah, ito na mga kapaders, yung aming huli nung kasamahan ko sa pinanaan. Lapu-lapu saka bugiw. Isdang may tuka mga kapaders naman yan. Siya yung isdang nalipad pag naispatan. Saka kanuping, samaral. Ayos na ito, pang ulam bukas mga kapaders. Dahil dito sa kaya sa amin brown out. Wala pang kuryente mga kapaders, kaya madilim. Ito ang gamit ko ngayon, flashlight. Yung ating pinagsisisid mga kapaders. Bukas namin lulutuin yan. Yung mga isda mga kapaders. Inalsa namin ng bituka at aasinan at baka mahampok. Sabawan bukas umaga yan mga kapaders. Maraming salamat Lord. Kahit kami sigit lang sa dagat ng kasamahan ko, nakapanap na tayo ng pang-ulam para bukas. Sibungin. Morning mga kapaders. Ito na yung aming huli kagabi pinanaan.
Putol-putol ko na mga kapaders. Saka hinugasan ng tatlong hugas at para yung asin na inilagay kagabi, mawala na mga kapaders. Ayan. Lapu-lapu, saka bugiw, bukawin, saka samaral mga kapaders. At yung ibang isda, wala mga kapaders. Ayos itong pang-ulam. Manghingi tayo ulit dun sa may tanim na talbos kamuti mga kapaders. Manghingi tayo ng talbos. Panlahok dito ulit. Panglagay sa ating isda sa sabawan. Na ito ulit mga kapaders. Magigisa tayo ulit ng sibuyas bawang. Masabawan tayo ulit mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas sais ng umaga. Huli kagabi mga kapaders sa pinanaan. Hindi man tayo nakadili siya pang ulam meron mga kapaders. Ay mga kapaders, mapula na yung sibuyas bawang. Susud ko na itong isda. Uh, sabaw ulit mga kapaders, lapu-lapu. Wow, sarap. Malaking bukawin. Malapit na lang mga Pasko mga kapaders, hindi makakadalhin siya ng maayos. Awan mamaya ang gabi, para nagkarkalma ang dagat. Matesting tayo. Ito muna ating pangulam. Ay mga kapaders, isasalang ko muna ito. At ipakuloy ng mga ilang minuto. At dun sa ating hingi ng talbos kamote, manghihingi kami ng kasamahan ko, si John Pugi mga kapaders. Ito si John Pugi. Tayo. Manghihingi tayo ng talbos kamote. Panlok sa ating isda, ah, sabawan. Ayan mga kapaders, nagpaalam tayo dun sa may tanim. Manghingi tayo ng talbos kamote. Si John Pugi ang namimitas mga kapaders. Para may ilok yung gulay ating isda sa sabawan. Abot dun mga kapaders, tabing ko na ito, kalsada. Ang tinanim ng may-ari. Ayan ang may bahay mga kapaders.
Ang ano, kita mong ganda karaw.
Ha? Ito, ito malapit ng dahon. Sige. Ito. Dulo lang namin kinukuha mga kapaders. At kawan man ang pananim pag yan ay sasapuin. Mataba ang kamuti mga kapaders.
Ito na mga kapaders, yung aming hili, hiningin talbos kamuti. Nawi pala ang kami kasamahan ko si Jan Pugi. Ito. Ating hinugasan mga kapaders na mga, para mawala yung alikabok ng kalsada. Ito yung ating isda mga kapaders, ayan. Medyo malambot na ito. Pwede mga kapaders, lagay ko itong talbos kamuti. Medyo malambot na yung isda. Puno ka dyan. Puno ng gulay ang ibabaw. Ito na mga kapaders, ating ilulubog. At para lumambot. Ating buksan mga kapaders. Yun, kumukulo na. Malambot na ang isda ito mga kapaders, saka yung ating nilagay na talbos kamuti. Ayan. Ito, pang-asim mga kapaders. Pwede itong hanguin. Ito na mga kapaders, luto na. Yung ating sinabawan uli na may talbos kamuti. Maglalagay tayo ng gulay sa ating platito mga kapaders. Ito ang masarap sa lahat dito ay gulay. Pampatagdag ng dugo. Pampasigla.
Asa na sa lubid? Andun, andun sa lubid ano? Punta namin ni Bunso sa nakita lubid niya.
Ito sa akin. Ulo ng bukawin.
Nakaganap pino na yan.
Bahaw na kanin mga kapaders.
Nagkakupit mo yung pera ko.
Ay mo. Sige, sarang ka. Ito, kain tayo mga manoy. Baradol.
Tira ni Rico.
Hindi ko tira.
Si Jan Pugi mga kapaders. Harap. Iya.
Lason! Kailangan mo madrive ng motor oh.
Rico, kuha mo nito kanin ito.
Yan. Makiasawa mga kapaders. Sexy na yan.
Mali mali M S K K, nangangawil sa puno ng... Ay, nangangawil.
Yun. Ulo na lapu-lapu mga kapaders. Yan.
Rico.
Kain tayo mga manoy. Baradol, baradol. Nang basta matiin mga kapaders. <laughs> Kain mga kapaders. Gulay. Mm. Masarap. Mm.
Hindi ko pinabili ng isda.
Masaramon. Mm.
<laughs> Ina mo, nagbibideo ka.
Mm.
Yan, kailangan po kasi mag-video ng hayop na ito kasi.
Super.
Bili ako.
Mm.
Puta ina mo, mainit na demonyo ko ng hayop ang tan.
Masarap talaga sa rabang isda mga kapaders. Ilang araw na lang ang Pasko ng mga kapaders. Wala pa tayo pang pakimkim sa inaanak.
Hayop ko nagpapadala sa sa puyugi ikaw.
Mm. Ito. Ito ang aking inakay mga kapaders. Nagkawi laang galing sa layasan.
Tara na!
Ito mga kapaders. Makakain ang aking inakay. Galing sa layasan. Subo. Um, tala. <clears throat> Galaw. Mm-mm. Mm. Mamam. Oh, ito na, subo na. Oh, subo na may gulay, may gulay. Mm.